Good morning, good morning mga boss, mga idol. Mga kasabong, nandito tayo sa munting manukan ng aking kapatid. At eto, meron siyang mga alaga ngayon. Ito, labuyo. At ang kwento po nito, merong isang labuyong naligaw dito sa kanyang manukan at nakalahi sa mga inahin niya na nakatali. Eto, matapang na po siya mga kasabong at hindi na siya nangangayaw. Lahi po yan, anak po yan ng labuyo. Unang lahi ng labuyo. Ayan. Ang nanay po niyan, brown red. Ayan, hybrid po yan. Ang tatay nga lang labuyo. Ayan, at ito yung kanyang, ayan yung naligaw na labuyo. Yung wild chicken. Original talaga na labuyo. Mailap pa siya pero medyo ano, di katulad dati nung bagong huli po yan. Hindi mo malapitan. Yan. Labuyong labuyo po yan. Yan. Mailap pa rin. Pero yung dalawang anak niya, yung isa, yung una kong pinakita at saka ito, yan. Anak rin po yan ng labuyo. Ayan. Maamo na po siya at matatapang na. Matapang. Hindi na nangangayaw. Labuyo po yan. Maliit po yan. Oh. Parang malaki lang tingnan pero maliit po yan. At pero ito yung kanyang mga totoong breed talaga. Ayan. White Kelso po yan. May panalo na pong isa yan. Ayan. Mga galing po sa kay ano yan, Sir B-Boy Enriquez. Ayan. At ito rin yung kanyang bulik, mga bulik. Ayan. May panalo na rin po isa yan. Naipag-champion po sa 2 hits yan. Kasama yung isang puti. Ayan o, yung may mga lahi ng White Kelso. Pero crosses na po sa iba-ibang ano yan, sa iba-ibang mga bloodline. Ayan o. Ito naman, ang pagkakaalam ko nito, may lahi ano ito. Hats, Kelso. Ayan. Maganda po ang tindig. So ito, ginagawa din niyang materialis to. Binobroadcast din at nagagalingan siya dito sa manok na to. So, ayan.
At ito rin, may panalo na rin to. Anak po yan ng 5K sweater. Magaling po yung 5K sweater. Ayan, oh. Ayan. At itong inahin na ito, brown red po yan. Yan, brown red po yan. Yan yung nanay nung isang labuyo. Anak ng labuyo. Dati kasi nakatali yan. So, nalahian ng labuyo. Nagumala dito sa kanyang munting manukan. Ayan. Sa pagkakaalam ko, dahil wala dito yung may-ari, ito ay mga Art Lopez yan. So, ayan na. Yan, mga Biboy Enriquez yan. Kaya lang mga crosses na po yan. Ito naman hats, mga hats tornado. Ayan. Ayan. At ito naman, mga anak nung hot sleeper, yung leaper. Ayan. Ayan na, mga anak. Ang ganda. Oo. Ayan. Ayan. Mga leaper yan, kaya lang yung inahin. Iba. Ang alam ko itong isa anak ito ng brown red. Ayan. Biboy Enriquez. Ayan. Ito yung original na 5K sweater. Ito mga babongan to. Ayan. Galing sa babongan. So, wala pa pong natatalong anak yan. Magagaling po ang mga anak niyan. Ay, solid ang katawan niyan. At ito yung kanyang ibang mga inahin na pinaiitlog niya. Ayan. Ayan. At ito naman yung kanyang hatch na litter. Ito ay galing sa kay mga Jan Manzano ata ito. So, ayan. Mga power cock po yan. Oh, magagaling. Eh, ginagawa niyang broadcock din, materialis at pero may panalo na po yan. At hindi na muna nilaban at ang ginawa niyang broadcock. Ayan, oh.
So, ayan lamang mga idol at hanggang dito na lamang po ang ating video. Maraming maraming salamat. Mga kasabong, mga idol, mga boss. God bless po.